Mami!
Barbie, aray ko. <laughs> Basta kami.
Maylene, ikaw na muna ang bahala kay Barbie, ha?
Uy, Eric.
Hindi pa kasi ako nakakalap ng yaya para sa kanya, eh.
Ay, okay lang yun. Mas gusto ko naman yun para may time ako makasama anak ko. Wala problema.
Ah, sige, maiwan ko na muna kayo.
Oh, sige, sige, sige.
Salamat ulit.
Okay.
Mami! Kunin mo na ako! Ayoko na dun! Mami, kahit ampon mo lang ako, mas gusto ko sa'yo! Sige na, Mami!
Shh! Tahan na, Barbie. Tahan na, tahan na. Siyempre, kukunin kita. Be, temporary lang to. Ano, papayag ba naman akong titira ka kung saan-saan? Eh, siyempre, kukunin kita.
Po?
Tunay kitang anak. Akong tunay na nanay mo. Hindi ka ampon. Hindi mo rin totoong kapatid si Andre. Hindi mo rin tunay na tatay si Eric.
Eh, kung ganun, bakit niyo ako binigay sa kanila? Uwi na ako sa'yo.
Hindi pa pwede, be. Hindi pa pwede. Ha? Doon ka na muna sa kanila. Ha?
Bakit nga kasi?
Barbie, gimmick lang to lahat. It's a career move para sa career mo. Tsaka, itake mo rin opportunity na doon ka titira kay Eric, eh mayaman yun. Diba? Magpakabait ka sa kanya. Eh lahat ng hihilingin mo, ibibigay niya. Tsaka, para hindi na rin ikaw mahirapan sa pagstay mo sa kanila, diba? Komportable ka. Diba? Si Bill, huwag ka na umiyak. Sige na. Huwag ka na umiyak. Makikita nila yan. Sige, basta alam mo na to.